In order na pyesa.
Tara, tara, ikot natin, ikot. Kamusta kayo mga tid? Welcome back again sa Daily2wheels Build Episodes. Kung napanood niyo yung part 1, ito na yung part 2 ng binubuo namin na Yamaha X1. Kasi dumating na yung cam gear. Seng! Ito yung cam gear. Kasi nga sabi ni Onseng Works, kung magpapalit din naman kayo at mag-upgrade kayo ng engine, palitan nyo na lahat. Diba? Para isang sakitan na lang, isang baklasan na lang mga tid. So ito itutuloy na namin, part 2 ng Yamaha X1. Pinalitan namin ng 55mm na block. Tapos cams, tapos mamaya ipapakita ni Onseng, tapos i-road test na rin, papaanda rin, we break in na rin yung Yamaha X1, papakita namin sa inyo. Yun lang mga tid, bira ng 1/4, let's do this.
Yun, what's up mga tids? Si Onseng Works nga pala ulit ng Team 1/4. Andito ako ngayon para explain sa inyo kung ba't tayo nagkaroon ng part 2. Kasi nabitin tayo last time, di ba, sa video. So ngayon, kaya tayo mabot ng part 2 kasi meron tayong in-order na pyesa. Yan, galing pang Thailand dyan mga tid. Itong pyesa na to is yung cam gear ni Lolo X1. Kasi yung luma niya, kung makikita niyo sa video, yan, di ba nakita niyo sa video? Meron na siyang lamat. Itong lamat na to, pag naputol to, possible magkaroon tayo ng engine explode. Sayang naman yung karga, di ba? So ngayon, ikakabit na namin itong mga pyesa. Tapos, samahan nyo kami at panoorin itong part 2 natin ni Lolo X1. So yun, tara na, let's go! Let's do this!
Inko yan mga tid, oh. Yan yung bagong cam gear mga tid. Ilang araw dumating yan, Seng?
5 days.
5 days? Tagal din, no? Ito yung bago. Nasaan yung luma? Pati yung luma. Ito yung may lamat na, Seng. Bakit? Ano bang posibleng mangyayari dyan pag ganyan?
Pagka minamat kasi, Tid, possible magkaroon to ng pagdulas, pagsala ng timing. So, pag nagsala yung timing, pwedeng sumabog to kasi magsasala din yung rotation ng valve. Pwedeng reunion. Yo mga tid, oh, kita niyo naman, nakaport na. Ngayon, itong head, isasalpak na natin kay Lolo X1 to.
May nag-comment dun, Seng, nung nakaraan, hindi daw to stock eh, no? Replacement na daw yan, Seng.
Sabi, oh, pwede rin.
Oh, may lamat na nga yun, no? Baka maputol na to. Okay, ikot mo. Huwag mo tamaan. Ito mo. Yan, nakabit na ni Onseng yung head, tsaka yung bagong block. Tetestingin niya na i-kickstart kung gagana.
Diba?
Lalagyan na muna ng bagong langis. Top 1 synthetic. Oh, Seng.
Yun. Subukan natin ipanda rin mga atid.
Okay na yan?
Test drive muna. Oo.
Okay. Tatadya mo lang. Ano, Seng?
Okay na mga atid. Okay na si Lolo X1 natin. Ano?
Ge. Testing, testing.
Sound check. Sound check na ba?
Oo, sound check, sound check.
Ang dito. Ano natin?
Okay.
Ang ganda ng tunog niya. Yung caps niya, hindi naman ganun kaingay. Medyo may usok lang ng tambucho kasi gawa ng ano. May langis pa kasi yung tambucho, hindi namin nalinis. Pero maririnig niyo naman tunog, oh. Ganda rin ng ano ng tambucho. Alam mo, ano?
Ay, subukan na natin mga tid. Ikot lang natin ng konti para masubukan natin yung bagong block at cams na kinabit ni Onseng Works. Tapos balik ulit tayo dito mga tid. Tara, tara, ikot natin, ikot. Let's do this! Maganda, maganda yung takbo niya ngayon. Medyo nasa break-in pa siya. Kaya hindi pa natin masyadong bibiritin mga tid. Kasi nasa break-in pa eh. Bali yun nga ang napalitan dito. Bali yun nga ang napalitan dito, block na 55 mm tsaka cams. Nasa break-in stage pa siya mga tit. Maganda, maganda manakbo mga tol, oh. Tignan mo. Napaka-solid naman eh, no. Nadamba eh. Nakita nyo naman yung test run na yon mga tid, isang mabilisan lang pero napaka-solid. Yan si Onseng. Okay mga tid, buo na si Yamaha Lolo X1. Siyempre maraming salamat sa inyo. Salamat din po kay Yamaha kasi all goods na si Yamaha X1. Kanina tinesting natin siya, ni-road test natin para matesting yung power, tsaka yung bagong block na kinabit na 55 mm, tsaka cams na 7.0 yung lift. Siyempre gawang Onseng yon. Anong sabi mo, Onseng?
Unang-una sa lahat mga tid, salamat po ama. At meron tayong customer dito.
Tropa ko tong ano na ito eh, customer ko na to eh. Nagpa-engine upgrade siya at gusto niya mag-touring set. All goods naman ang performance no, Tid, no?
Napaka-solid, napaka-solid.
Siya kasi yung nag-test run. Siyempre, siya yung sa mga ano, endurance na yan eh.
I-testing natin yun, ano.
Oo. So yun, ngayon, sobrang papasalamat kami sa inyo, lalo sa inyo mga supporters natin, no.
Okay.
Lalo na kasi ang dami nagpapaset sa atin ngayon, no.
Gawa. Inquiry. Nag-inquire.
Inquire, nagpapagawa ngayon. Yun lang mga tid, tuloy-tuloy lang tayo, suporta lang tayo. Salamat sa lahat. Salamat po, Ama.
Okay.
Yun lang.
Yun mga tid. Check nyo na rin yung page ni Onseng Works. I-support nyo na rin, like nyo na mga tid. So sunod, abang ulit tayo sa Daily2wheels Build episodes. Tapos kung meron chance na makasama si Bay, syempre, rides tayo ng Team 1/4. Maraming salamat mga tid. Bira ng 1/4, let's do this.